Magulang. So para po makaiwas sa dengue ngayong panahon ng tag-uran, una, alalahanin po natin search and destroy, no? So yung mga lugar kung saan pwede mag-breed ang dengue mosquito ay ating linisin. So kausapin niyo po ang ating mga L G Us kung may problema kayo sa paglilinis ng kapaligiran. Ikalawa, yung self-protection. So kung hindi talaga maiiwasan, mag-wear po ng insect repellent o mga damit na mahahaba. Pagkatapos magkaroon din po ng mga pag, uh, net, mosquito net kapag talagang sa lugar ninyo talaga ay dumadami ang dengue. At kung marami ang dengue, mag-report po agad sa inyong local government unit, city health offices para po baka kailangan na kayo i-defog. Alam niyo po yung pag-defogging, ano? Saka po yung mga larvicides para mamatay po yung mga itlog at makapag-defogging po sa inyong lugar kung talaga pong tumataas na ang kaso.
Mm. Yes.
At again, sabi ko po natin, huwag niyo pong kalilimutan ang hydration or tubig ng tubig. At syempre, pinakamahalaga ay laging tiwala sa inyong doktor at syempre tiwala lagi sa Diyos na tayo ay pangangalagaan araw-araw.
Mm.